Ito hindi niya, ayan.
Ano ho yan?
Ito, yung, ang pali namin yan.
Ah, yung palay talaga natin.
Mga bundok. Hindi sa po.
Ay, ah, ibig ko sabihin, hindi, hindi na kailangan ng pataba.
Ay, hindi mo na kailangan pataba. Hindi ka pwede magpataba. Hindi pwede yan. Yan ang hindi, yan ang pangpahirap. Wala kang pambili ng gamot.
Pang mahirap.
Hindi po pwede spray. Hindi pwede yung pang...
Hindi, hindi po ini-spray, hindi na nilalagyan ng fertilizer.
Ah, ibig ko sabihin, pagka ikinuha nyo na siya, isinabog nyo na, yun na lang.
Oh, hindi. Yung sinabi mo, wag mo nang ano. Ikot-ikot yung mga damo-damo. Hindi.
Yan, yun naman, ang ganda nung ano.
Uh, insekto.
Katulad nung
Hindi niya kayang talapin insekto.
Ah, kahit yung insekto hindi niya kaya, hindi katulad ng ordinaryong kuha natin.
Hindi. Kaya
Ibig sabihin, saan naman ho nanggagaling yan?
galing po ng, yan ang minana ng pam, pamilya ko, Pampanga.
Ah, doon nyo pa ho kinuha.
Ang kinuha ko sa Pampanga para ikalat ko naman.
Tanim nyo lang dito, ikakalat nyo.
Ikakalat ko naman sa mga,
Ah, kumbaga, pararamihin nyo muna.
oh, ano muna.
pero marami yan. Isang sako yan.
Hmm.
Igagano ko, sir.
Igaganon yan.
Ay,
Ay, igaganon.
Ah, naka ano lang po, yung
Eh, eh. Oh, oh, hindi siya pwedeng isabog.
ayun, di gaganon.
Ha?
katulad nung mga unang panahon ba, John John,
Hindi siya. Oh, hindi.
Hmm.
na di ba yung nababasa natin na
Oh, yan, yan.
Tapos, ganun na po yun.
oo.
Igaganon yan.
Oo, eh, kumbaga
Ayun.
Eh, yan, yan ang gagawin ko dyan.
isang ano, isang
Hindi, mabilis ka na mag-ano.
Ah, akala ko yung katulad sa amin na isasabog mo lang ganon.
sabi ko kasi sasabog yan
Sa ano po yun eh, sa bukid.
Sa bukid naman.
sa bukid, sasabog.
Yan, ito.
Kailangan isang ano,
Ito naman, ah, ito, ito naman sa bukid na yun.
kaya yung yung pagitan niya, no.
May bukid ako, may dalawa yung kinayano ko.
Ganon yan, sir. Eh. May manok na ganyan.
Bukid.
Ah, ah.
Kasi,
Ganyan, may mabilis po.
Oo. Hindi katulad doon sa atin.
ayan, ay, tutubo yan ah.
Kaya ganyan lang siya.
Oo, oh, yan. Ganyan lang.
Pag uulan, pupunta sa butas na yun.
Hmm, mahuhulog na sa butas.
Oh, ito, pabalik siya. Pabalik yan. Pag
Kailangan niya, wala.